Ano so mga idol, isang magandang araw po sa lahat. Ano, bayanihan dito sa isla mga idol. Ayan, okay, so maraming maraming salamat kahit pagod, ang mahalaga makarating ito sa patutunguhan mga idol. Ayan, okay, so sana masaya yung mapuntahan ng bawat pamilyang Pilipino dito sa isla mga idol. Ayan, okay, so bayanihan, yan lang po ang malakas dito sa amin. Ayan, okay, so mga idol, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pag suporta at panonood ano sa mga funny videos ko, sa mga full videos ko ano mga idol. Ayan, okay, so maraming maraming salamat sa inyong lahat ano. Ayan, okay, so let's go, tuloy-tuloy lang po tayo kahit wala po tayong inaasahang patutunguhan. Ayan, okay, so let's go mga idol. Ayan, okay, so pangarap ko ang makatulong kahit sa maliit na paraan mga idol, balang araw. Ayan, okay, so let's go, let's go, tuloy-tuloy lang po tayo ano mga idol sa ating mga ginagawa. Ayan, si Tatay Gido, busy. Ayan, may dumadaan pa sa ating harapan mga idol. Ayan, okay, so tuwang-tuwa. Oh, nakakapagod. Minsan magpahinga rin. Ayan, okay, so let's go mga idol. Yan ang pangarap natin, makatulong sa kapwa. Yan ang trabaho natin. All around mga idol. Pag walang ginagawa sa opisina, pwedeng tawagan para makatulong sa ibang opisina mga idol. Ayan, okay, so let's go, let's go mga idol. Ayan, okay, so patawa-tawa lang pero pagod po ang inyong lingkod at ang aking mga kasamahan. Ayan. Oh, may nahulog pa mga idol. Pinagtatawanan ng mga kasamahan kong tagabuhat. Ayan, okay, so kargador na po ngayon si Tatay Gido ano. Ayan, okay, so yan ang bagong kargador ng kaluya. Ayan, okay, so mga idol, sige sige lang, let's go mga idol. Yan up ya, may pahinga. Nagpapahinga ngayong kalabaw. Tao pa kaya mga idol. Ayan, sige. Tuloy-tuloy lang yan. O, lalong lalaki ang katawan ni Tatay Gido. Siya ang pinakamaliit yan mga idol. O, yan mga idol. Ayun, mayroong bidang dumaan mga idol. Oh, let's go, let's go, let's go mga idol. Tuloy-tuloy lang. Oh, walang pahinga. Hanggat kaya. Oh, diba? Ayan. Pa-smile, smile lang yan. Pero may tama na. Pagod na mga idol. Oh, hulog pa. Sorry, hindi sinasadya. Ayan. Okay, let's go, let's go mga idol. Oh, malapit na matapos. Habang may ginagawa. Oh, parang naglalaro lang kami mga idol. Oh, ayan. Okay. Malapit na, malapit na, malapit na sa katotohanan mga idol. So, salamat po ano sa inyong lahat at pagsuporta sa lahat mga followers, non-followers. Ayan, okay, so maraming maraming salamat po ano sa mga viewers ko. Ayan, okay, so salamat po sa inyong lahat ano. Ayan, okay, so maraming maraming salamat. Kahit pagod, let's go. Let's go, let's go mga idol. Ayan.
Natapos din sa wakas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, break time. Huh, pagod ang inyong tatay. Ayan. Oh, merienda time. Pampapawi ng gutom, mga idol, at pagod. So, thank you so much sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Ang inyong tatay ay taos-puso pong nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you so much.